Hi! Good noon everyone!
More
Good noon friendship! Dito kami sa loob ng Walter Mart. Maghahanap kami dito. Mag bibili kami.
forty-six twenty-five. Ito na lang kaya?
Mag-grocery kami dito. Konti. At saka bibili ng lagyanan ng aking damit para ma-fix na lahat yung damit ko sa loob ng bahay.
Ano kaya ma? Maliit, malaki?
Ano na?
twenty-five, forty-six.
Ano na lang?
Ganito, ganito gusto ni Dokalita eh.
Mm, yun na lang.
Pero hindi ko alam kung malaki o maliit.
Yung malaki na lang kasi matagal maubos.
Matagal maubos.
Mm.
forty-four or calamansi or lemon?
Yan na. Lemon. Ayan na lemon. Tayo kung saan yung Durabox. Doon, baka mayroon doon na. Yan, ikot-ikot muna kami dito. Tingin-tingin muna kami dito. Magsha-shopping kami. Hanap kami ng malaking luggage, char. Yan yung anak ko si Chesa.
Ayun na.
Chesa Camille. Hayan na, nakita na nga namin. <laughs> Magkano na? One hundred, ala, one thousand man yan.
one thousand yan ma.
<laughs>
five hundred na wala dito ma.
Dollar man. Dollar man, oy. <laughs> Wala bang ano lang dito, mura?
Wala dito. hundred lang.
<laughs> Yung afford lang talaga.
four hundred.
Wala sila nag-sale na.
Or kasi ito ma.
Hindi sila nag-sale.
Wala. Hindi. Sayang kasi nang nakaraan no, one hundred lang.
Mm.
Kasi tayo naka-ano eh.
Sayang yung nakaraan, nag-sale sila.
Hmm.
one thousand two hundred, my God. To Mega Box, maganda sana to eh, social.
Or,
Kaso lang two thousand, two thousand ninety-five. My goodness.
ano, ano kaya?
Ang, ang, ang liit niyan pero three hundred twenty-five. Nako. Yung dati sana yun na. Kailan ba yun nak nag-sale sila?
Last, last week ba tayo?
Last week?
Last, last.
Last, last week? Mga two weeks ago?
Hmm. Kasi lagi ako nandun sa, ano eh,
Huwag na lang, yung doon na lang sa bahay. May maano natin doon.
Yan na lang.
Oo.
Ay, electric, electric na lang yung.
Pang-arrange na lang. Oh, arrange na lang yung iba.
Bakit pwede din. sixty-four. forty-six na lang to eh.
Hmm?
sixty-four daw yan. Eh, forty-six na lang. Pwede naman to forty-six.
Mm. Daming magagandang damit dito. Mga washing, oh, washing machine. Gusto ko bilhan sila ng washing machine pohon. Para hindi mahirapan maglaba si ano nyo. Granny. <laughs> Kasi dalawang bata yung nalagaan niya.
Mga mura naman dito.
Tapos maglalaba pa siya.
Wala bang mura doon?
Mayroon man. Ano lang.
Pang ano lang, pera na lang.
Pera lang ipadala ko. Pohon.
Oh.
Someday. Ang tuyo, oh, friendship, oh. Tingnan nyo yung tuyo, oh. Sarap. Ayan pa maliliit. Yan pa tinapa.
Yan ma.
May prutas doon. Yan, daming prutas.
Wala tayo bibili eh.
Pili tayo ng ano na, prutas.
Dito?
<laughs> Mango sana, walang mango.
Tete.
Ayun na, mango.
Orange man. Magkano kaya yan?
Ilan?
Or ayan oh, sa kabila.
Hmm, dito na tayo.
Ilang mangga te?
Magkano kilo?
Saan po?
Yan.
two hundred po kilo.
two hundred?
Opo.
Ah, ano pa siya, no? Hindi pa siya hi- hinog.
Hinog. Kabi.
May green-green pa, oh.
Ganyan naman, ganyan lang talaga siya kasi Davao to eh.
Baka maasim pa.
Hindi matamis po yan, Davao po.
Sa kabila ma. Dito tayo. Dito tayo pwede.
Sige lang, dito na.
Ayun ma.
Bili tayo.
Bibili ka?
Bili tayo. Ang ganda ng sarap ng grapes, oh. Magkano ang kilo niyan, mangga? two twenty. Ano na yan?
Matamis yan, galing Davao yan.
Kalahati lang na. Kalahati lang. May apple pa, oh. Sarap ng apple.
Pipili ka ma? Pipili ka ma?
Oh. Ay, sorry. Gray na ano. Wala, anong klase tong grapes? Ano to? Ano?
Ano yan? Ubas yan.
Alo.
Matamis yan. two eighty ka kilo.
Hmm.
Ma, pili.
Sarap, sarap. Ikaw na anak yung ano, yung maganda. <laughs> Sige na, yung maliliit lang, wag yung malaki para marami.
So,
Pipili na siya ng mangga.
Baka maasim mapili ko, ma.
wala maasim dyan.
Yan, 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 anak.
Lahat yan, mano, matamis.
Ito, ma.
Wag yan. Yan.
Okay.
Hindi yan, sa ano lang yan, balat lang ata yan.
Sa balat lang yan.
Yan, pipili na yung anak ko. Magbi-video muna tayo ng lugar na to. Nasa palengke kami.
Ito, ma.
Oo, yan.
Siguro mga tatlong pi- apat na piraso lang, ma. Ito.
Ayan na, nakapili na yung anak ko. O yan, tama na si